Ngayon, ang ating uh, gagawin po ngayon ay gagawa tayo ng uh, papaya na may condensed milk at yelo.
Yelo.
Ito po, hiniwa-hiwa ko po yung papaya na ito po yung papayang matamis, murado to, murado kung tawagin. Ah, yan, hiniwa-hiwa.
Ito'y matamis na papaya.
Yan. Po. Tapos, lalagyan po natin siya ng malapot na condensed milk.
Condensed milk.
Yan. Po siya. Ah.
Mainit ngayon ang panahon eh.
Tapos, ay, para masarap po ito pagka, ano, pagka tag-init. At saka healthy po ito. At lalagyan natin ng yelo.
Kukuha muna ng lalagyan ng konting tubig nilakay.
Tapos lalagyan natin ng konting tubig.
Haluin muna natin ito.
Saka natin lalagyan ng tubig.
Tubig. Haluin maigi.
Okay.
Tamang-tama ngayon, mainit ang panahon. Super healthy niyang papaya. Hinog na papaya na may condensed milk at yelo.
Yan o. Ganda o.
Kukuha si Lakay ng baso at titikman ang ating. Ayan, titikman po ni Lakay.
Oh, ha?
Ganda nitong papaya na to.
Matamis yan. Galing Mindoro yan ano.
Galing Mindoro.
Mayroon po kasi dito nagtitinda sa Green Gate sa may malapit sa main road na ano, nagtitinda sila ng mga saging na saba.
Kami po bumili doon.
At ano lang siya, ah, galing Mindoro, matamis po yan. Yan.
Creamy, creamy. Ang sarap. Ito. Po siya, oh. Ganda ng kulay niya, oh. Lasang-lasa mo yung gatas. Tapos, yung papaya, oh. Yung tamis niya.
Healthy, healthy fruits, refreshing pag ganitong mainit.
Mm-hmm. Ito po yung napakasarap na ano po.
Healthy.
Maraming salamat po sa inyong panonood ng Nestorlakay YouTube channel. Don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Ah, sarap talaga.